Meron akong paksiw dito. So, ilagay natin yung paksiw. Next nating ilagay ay ang ating sikwa. Sikwa ito sa Tagalog. Ah, sa Bisaya pala. Dahon. Ayan. Malinis na po ito lahat, guys. Bago ko po ito isalang. Ayun, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, magluto ako ngayon ng gulay. Ayan, meron ditong ano, kung sa Bisaya pa to bago. Tapos ito, spinach. Tapos ito, upo, yung upo. Tapos ito, i-ano ko to mamaya. Lagyan ko to ng suka. Kasi, cucumber. Ayan. Yan, need nating magluto ng gulay paminsan-minsan lang para healthy yung ating katawan. Ayan, makakain din tayo ng gulay. Ayan, so nag-ano na ako, nagpakulo na ako ng tubig. Ayan, malapit na siya. Ayan. Para pang dinner. Tapos meron naman ako ditong ano guys, fish. Ayan. Wala nang sabaw. Inubos na ng anak ko. So ayun guys, gusto ko siyang haluan ng paksiw na isda kasi meron akong paksiw dito. So ilagay natin yung paksiw. Hindi ako expert sa pagluluto guys ha, pero ano lang, ako lang naman yung kakain nito. <laughs> Kaya okay lang kung anong lasa. Ayan. Gusto ko lang talagang lagyan ng ano, para meron siyang medyo lasa-lasang paksiw ba. Hinaluan ko siya ng paksiw na isda. Ayan. So ayun, next nating ilagay ay ang ating sikwa. Sikwa ito sa Tagalog. Ah, sa Bisaya pala. Ayan. Ayan. Pakuluan muna natin sandali.
Ayun. So, ilalagay na natin. Ilagay ko na po yung dahon-dahon. Ayan. Malinis na po ito lahat guys. Bago ko po ito isalang. Ayan. Para masarap naman yung ano natin. Kain natin sa hapunan. Ayan. Parang namimiss ko kasing kumain ng gulay. Palagi na lang walang sabaw yung palaging kinakain namin. Ayan. So, papakuluan muna natin. Ayan. Titingnan na natin kung okay na ba. Natimplahan ko naman to guys. Sarap. Ito na po ang aking lutong gulay. Ayan, ready na po siya. At napakasarap. Ayan, so after nito mag-prepare ako sa aking cucumber para medyo lagyan ko siya ng konting suka. Ayan.
1 minute 37 seconds later.
So, ayan guys, ito na po ang aking pipino or cucumber. Ready na po para kakain na ako sa dinner. Tsaka itong ating gulay. Ayan. Diba? Sarap yung kain natin ngayon. So, ayun guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo at huwag pong kalimutan mag-like, share, and then pakipindot na rin yung notification bell for more updates of my upcoming videos. Thank you so much guys. Thank you for watching my videos. And then, salamat. God bless and I love you all. Bye. Bye, bye, bye.